Diretso na tayo dito sa ano, sa bahay ni Madam Luz. Ayan, kumulimlim na. Saan tayo pupunta?
Ano?
Wala po. Ay, pina pinamimigay daw po pala ng yung
Ito daw po, pinamimigay daw po sa'yo ni, ano, ni brother, ni, ay, ni yung anak po ni Lola Luz, si Kuya Jamboy.
Jamboy po.
Ah, pati to?
Opo.
Opo.
Ayos ah. Thank you.
Thank you po.
Thank you po.
Madam, thank you.
Ah, kami na po.
Ah, kaya lang?
Kami na.
Ah. Sige, thank you.
Thank you po.
Ayan, binigyan pa tayo ng ano, ng sombrero. Yung anak ni Madam Luz, mga kanoypi. Ayan, oh, sombrero natin, mga kanoypi. Yan. Wakanda. Ayos. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo mga kanoypi. Kaninang umaga, nagsimba na kami nila Missus at Bibi Maika. Ngayon, twelve twelve na ng tanghali mga kanoypi. Palabas na tayo para mamasada. Wala akong magawa dito sa bahay kaya ano, mamamasada na lang ako para may kitain pa, no? Pang pambili ng ulam. At mayroon tayo dito na ano, na isang tray na small mga kanoypi. I-deliver natin yan sa ano, sa bahay nila Madam Luz sa E G L. Nag-order na siya. Eh sabi ko small lang yung available pa. Eh okay naman daw sabi ni Madam Luz mga kanoypi, kaya i-deliver na natin to sa E G L. At sana makakuha pa tayo ng pasahero doon, di ba? Bali, hindi pa kasi ako nag-harvest ng ano, mga itlog nila ngayong ang araw. Mamayang hapon na lang ako mag-harvest mga kanoypi. Ayan. Deliver ko muna to bago tayo mamasada na. Kanina, sobrang init. Tas kukulimlim na naman. Tapos iinit na naman. Sana hindi gaanong mainit ngayong araw. Para hindi masakit sa balat. <laughs> No. At sana makahabol pa tayo ng pasada natin mga kanoypi.
So, buti kahapon, yung pasada ko, uh, medyo maayos naman dahil naarkila tayo ni Auntie A B na ihatid siya doon sa, ano, sa San Manuel. Magkano rin yung pinamasahe niya sa akin? three fifty. Plus yung isang daan na service ko dyan na hatid sundo sa temple, isang daan, bali four fifty. Ayan. Hatid muna natin yan sa, ano, sa E G L, yung isang tray. Right? Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa phase three. Diretso na tayo dito sa ano, sa bahay ni Madam Luz. Ayan, kumulimlim na. Saan tayo pupunta?
Ano.
Wala po. Ay, pina pinamimigay daw po pala ng yung
Ito daw po, pinamimigay daw po sa'yo ni, ano, ni brother, ni, ni yung anak po ni Lola Luz, si Kuya Jamboy po.
Jamboy po.
Apat ito?
Opo.
Opo.
Ayos ah. Thank you.
Thank you po.
Madam, thank you.
Ah, kami na po.
Ah, kaya lang?
Kami na.
Ah. Sige, thank you.
Thank you po.
Ayan, binigyan pa tayo ng ano, ng sombrero. Yung anak ni Madam Luz, mga kanoypi. Ayan, oh, sombrero natin mga kanoypi. Yan. Wakanda. Ayos. Oh. Bukas. Ayos mga kanoypi, may sombrero na naman tayo. Thank you so much sa anak ni Madam Luz. Alright mga kanoypi. Hanap na tayo ng ano, ng pasahero natin. Okay, boss.
S M
S M.
Huh?
Mas mabalina padiretso dyan una sa hindi karwasan.
Wala ba, basta?
Tayo na lang magtinta niya.
Oh, sige.
Padiretso dyan. Tadya yung motor ko naman. Tadya yung motor ko.
Antay pagbaba niya, oh. Ah, sige. Ah?
Yan ang highway lang tayo ano na sa.
One, boss. Sige. Ay, ay. Bye, boss. Thank you. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Natin na natin yung pasahero natin. Bali, kumita tayo ng ano, one hundred twenty sa dalawang pasahero. Nagpadiretso yung ano, yung lalaki dito sa may Anonas eh. Nagbigay ng isang daan. Tapos yung isa, babae, twenty pesos mga kanoypi.
Kuya, dito po sa ano, sa, sa may unang crossing po, yung dito sa parlor na to. Kahilera ng Chooks to Go po.
Ah, sige madam.
Alam niyo na po ito kaya?
Sige.
Pera. Papapasok daw doon.
Ah, sige.
Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng twenty pesos doon. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Rante.
Gaano hanggang simbahan?
twenty isa lang.
Ha?
twenty may isa.
Ano?
twenty may isa.
Sandali ah. Eh.
Thank you.
Dati niyan tinatayaan pagkahapon.
Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo doon ng sixty pesos. Tatlong pasahero yung naisakay natin eh. twenty isa. Ayan, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi.
Oh, diyan lang po sa ano, Maranatha, sa tapat.
Ha? Ano eh? Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Hanap ulit tayo ng panibago. Saan ka natin?
Tama na.
Tara.
Sa taas.
Sa castle.
Dito na ako. Ay, yan lang po.
Sige. Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo doon ng twenty pesos. Ayan mga kanoypi. Karga natin si Uncle. Pala niya, Uncle.
Palengke.
Kung naman no G S M.
Ah, han.
Nagpalamiis.
Di palingyak ta awan pa ng ti ah, pusak kada aso ko.
Ay, kung ano da bisita yun, no bigat. Ah, Uncle.
Ha?
Kung ano da bisita yun, no bigat.
Ah, anak ko sixty.
Ito na, Uncle. Thank you. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos kay Uncle. Alright. Ayan, mga kanoypi, may pasayros tayo. Saan kaya to? S M? Sige. S M.
San Vicente, kuya.
Tara. Ito lang sa kabila. Thank you. Saan sa San Vicente, madam?
Unahan ng Alpha Mart. Yan lang po na building, kuya.
Yung mataas.
Yung sa, oh, yung sa may Kaimito Street.
Ayan mga kanoypi. Bale, kumita tayo ng seventy-five pesos sa dalawang pasahero natin. Yung isa nagbigay ng twenty-five, yung isa nagbigay ng fifty. Dahil hinatid ko pa dito sa San Vicente Centro. Alright. Kahit pa paano, nadadagdagan yung kita natin. Kaysa nandun lang ako sa bahay. At least lumabas tayo mga kanoypi para maghanap buhay, di ba? Saan kayo, madam?
Ah, S M po.
Tara.
Magkano po lahat?
twenty. twenty isa. Kaya mga kanoypi, kumita pa tayo ng forty. forty pesos. Bali, nandito tayo ngayon sa bahay mga kanoypi. At tumawag yung isang tricycle driver. Nag-order siya ng ano, isang tray na itlog. So, kukuha na tayo para ma-deliver na natin agad sa kanya. Ayan. Pasok tayo dito sa aking manukan, mga kanoypi. Ayan. O, konti yung ano. Yung iba hindi pa nangitlog mga kanoypi. Doon kulang ulit yung itlog nila. So, kuha tayo ng ano. Kuha tayo ng thirty pieces mga kanoypi na large size na itlog, no? Ayan.
two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Tingin tayo ng malaki mga kanoypi. thirty. Yan, thirty-one. Tama na to. Ayan mga kanoypi. Nandito na yung isang tray na large size na itlog. Deliver na natin doon sa ano, sa bahay nila. Ayan. Buksan ko lang yung gate mga kanoypi. No. No.
Ay, mano?
two fifty-five lang kami.
Ano, five.
Tatabig.
Win.
Lagay three game. Nasa pa may isa doon.
Paminsan to nga umaton.
Sakto. twenty, thirty, forty, fifty, fifty-five.
Sige na.
Ah, thank you.
Win. Atala di kadadakkalan tatay.
Ay.
Uy. Sige gar nang. Ayan mga kanoypi. Deliver na naman natin yung isang tray na itlog.
two fifty-five pa lang yung ano, ah, pinambigay ko sa kanya. Sa susunod na tayo na ano, mag, mag-increase ng bayad. Kasi mahal na naman yung itlog ngayon mga kanoypi.